Olga,
Ay, sir.
Si Sir Gerald ba nakita mo? Kanina pa siya tinatawagan pero hindi siya sumasagot ng telepono.
Nakita ko po sa pantry, kasama niya po si Miss Betsy.
Muntik na tayo doon.
Masyado kang praning. Sandali, Gerald. Kinakausap pa kita.
Betsy, ano ba?
Huwag mo ako iniiwasan na parang ako lang yung may kasalanan dito. Hoy, ikaw ang unang humalik sa akin. Hindi lang naman ako yung nasarapan sa ginawa natin eh. Ikaw din.
Oh, anong nangyayari dito? Ha? Ano nangyayari?
Ikaw kasi, Gerald eh! Sana sinamahan mo ako sa pag-process ng papers. Busy ka kasi kakatawag kay Gina. Yan tuloy, sumabit tayo.
Eh, kaya naman pala nagkakaabirya eh. Gawin mo na lang yung assignment mo at huwag mo na lang iaasa na lilinisan ni Gina ang mga kalat mo. Sige na.
Ano? Pinagalitan na naman ni Daddy si Gerald?
Oh, nabalitaan ko lang kanina. Oh, ba't ka umiiyak?
I just feel like there's really something wrong with Gerald. Kaya may papakausap sana ako sa'yo.
Ano yung matutulong ko?
Pwede bang alamin mo kung anong problema niya? Alam ko may tinatago siya sa akin. I just don't know what it is. Pero, matutulungan mo ba ako?
Para sa'yo, Gina, susubukan uli makausap si Gerald.
Thank you, Maki.
Bro, kahit na anong gawin ko, hindi pa rin ako sapat sa daddy ni Gina. Ewan ko ba siya sa boss natin na yan? Napakainit ng dugo sa akin.
Gerald, wag mo na dibdibin yung sinabi ni Sir Robert.
Alam mo, kung ano na lang tingin ko sa sarili ko ngayon, ganito na lang kaliit. Ganito na lang!
Hoy! Marinig ka nga! Nakakabulaw ka na!
Anong ginagawa mo rito, ha? Lalait-lait mo na naman ako!
Kung alam ko noon pa na ganyan kakawalang hiyang tao, sana noon pa hindi na kita pinakasal kay Gina.
Uy, Gerald! Sira ulo ka! Uy! Gerald! Bitawan mo! Tama na! Huwag mo sinabi mo! Huwag mo sinabi mo! Bitawan mo ako, kaya ko yan.
Gerald! Sira ulo yung kasama mo, ha?
Bitawan mo ako, mga kaya ko yan! Alis!
Gago ka, ha? Sira ulo ka!
Bitawan mo ako, mga Gerald! Kaya ko yan! Kaya ko yan!
Gerald, kailan mo titigil yung pag-iinom mo? Wala ka namang respeto. Sa'yo man lang, sa sarili mo.
Respeto? May respeto ako sa'yo. Ikaw ang walang respeto sa akin.
Okay, sige. Meron kang gusto sabihin, sabihin mo na.
Totoo naman, di ba? Wala respeto sa akin kasi anak ako ng tao ng loko sa'yo. Yung kaibigan mo. Di ba? Loko ka nun eh. Anak ako, di ba? Hmm.